Hi mga lodi, so welcome back to my channel mga lods. So bumalik tayo dito sa ano, sa ginagawa natin. Chine-check natin yung ano, chine-check natin yung slabing works dito sa building na to mga lods. So sa ngayon is naglalatag pa rin sila ng tabla mga lods. So after after noon, uh, maglalatag pa ng ano yan, ng mga rebar. So medyo matagal pa yung magiging ano natin, magiging trabaho natin. So pinasyalan lang natin kung ano yung magiging ano natin dito, yung pwedeng magawa natin. So sa ngayon is wait natin yung ano, wait natin yung matapos yung sa ano, yung sa sa slab form mga lods. So papakita ko sa inyo mga lodi. So ayun mga lodi, ayan yung ano, ito pa lang yung mga nagagawa ngayon yan. So yung forma pa lang yung ginagawa nila din kasi nilalagyan nila ng ano, ng biga, ayan. Biga itong isa na to, yung naka-cross dyan. Biga yan para dito sa unit na to. Then tsaka lalatagan ng mga plywood. So para may isa na yung plywood na yan, yung lugar na yan. So pe-prepare lang natin yung mga dapat ma-prepare sa ngayon is uh, chinecheck ko lang yung ano, yung mga bababaan nung para sa switch, then yung mga pwestuhan ng mga ilaw mga lodi. Ayan. So sa kabila wala pa. Ayan, wala pa sa kabila. So naglalagay pa lang ng mga ano dito, ng mga bakal. Ayan. Dito sa kabila, ayan mga lods, dito sa kabila ay mga forma pa lang din dito. Ayan. So chinecheck lang natin yung, ano, yung mga paglalagyan natin, yung pagdadrapan natin ng mga switch, then yung pwesto ng mga ilaw mga lods. So hindi pa rin tayo makagalaw talaga. Then doon sa mga C R, makita nyo yung lugar na yun. Yung lugar na yun mga lods, C R yun. So may mga iaabang na mga pipes ba dyan, galing naman doon sa sanitary para sa second floor. So hindi pa rin natin pwedeng ilagay yung junction box natin ng ilaw para doon sa C R. Unahin muna natin sila makapaglagay ng pipe na sanitary. Then tsaka natin hanapin kung saan natin lalagay yung ano, yung box para sa ilaw mga lods. Kasi siguraduhan, katulad nun, doon din na magiging pwesto ng ano niya mga lods. Ayun o. Nung pinakang toilet sa taas, ganun din yan. Doon din na magiging pwesto nun. So halos nasa center siya nung, nung C R. So ang ilaw is kung isa-center natin, halos katapat na nung ano, halos tapat na rin nung pipe. Ay mga lodi, ayan yung mga abang natin na, ano, na, na P V C dito sa ano, nag, ano sila, nag flooring. So yun. So may abang na ano yan dito mga lods. Lalagyan ng biga. Then aasintahan nila yung papagawa. So ayan mo lang mga lodi. So makita niyo yung mga abang natin na ano yan. So nandiyan na yung mga abang. Ayan, katulad nun. Pinalabas na lang natin para makita natin yung ano, makita natin yung mga pipes natin.
Ito meron na ito mga lods. Yung iba meron na yan. Ayan. Ayan, meron na yung mga yan. Saka ito. Ito yung sa panel. Ayan. Panel. Ayan. Ayan mga outlets. Ayan mga lods. Ganyan lang.
twenty ba? Mula sa labas.
Ayan mga lods. Ito naman. Tapos ito yung abang natin dito sa flooring. Papalabas mga lods yan. So merong ano dito, merong dalawang, may dalawang cable and antenna na papapasukin dito papunta dun sa ano, papunta dun sa entrance dun mga lods. May box kasi dun, may box. So nagpalabas tayo ng pipes papunta dito, ito yan, yung dalawa na to. So ibabali natin yan papunta dun sa lugar na yan. So makita niyo mayroon pang ano dyan, yung power yung malaki na yan. Then yun na doon sa kabila, sa ilalim. Ito yung dalawang ano, yan yung dalawang cable and internet. Cable internet. Ayun, galing din sa side na to. Ayan.
Banda rito, banda roon.
So ibabali natin yan papunta dun. Ito power ng dalawa. Isa para dito sa unit na to. Then yung isa unit sa taas. Ay wala din. So yan yung mga abang natin na ano. So inaano lang natin. Nilalabas lang natin para mas madali natin makita yung ano. Itong hallway is ihuhuli nila to. Uh, kung may mga pagbabago kasi, katulad dito sa mga sa, sa mga pipeline na to. So hindi pa sure yung ano. Hindi natin alam kung anong ano yung pa nila. Basta yung sa atin naka-ready na rin yan. Ito sa power to. Then yung isa na yung power din yan. Para dito sa unit na to, para dito sa unit na to. Then yung dalawang uh, para sa internet and cable. Yan. Then makikita nyo meron ako dito ilalagay na box mga lods. So, so may mga bakbak na yan. So maglalagay tayo ng dalawang power dito para doon sa taas mga lods. So inabang ko na tong dalawang pipe na yan. Magkabila na yan. Isa dito. Then itong isa dito naman sa kabila na to. So puro preparation yung mga ano natin. Yung mga ginagawa natin dito is puro preparation mga lods. So mahirap maiwan pag, pag ganito mga lods. So hindi tayo pwedeng dapat maiiwan. Dapat sure ball lahat ng ano natin, yung mga galaw natin. Panel dito sa side na to. Yung panel dito sa side na to, sa unit na to, is ganun din sa taas mga lods. So halos typical yung ano, typical yung mga pwesto ng ano, pwesto ng mga panel. Katulad dito, sa taas ganun din.
Dito ganun din mga lods. So may panel dito sa taas ganun din. So dito yung dalawang sa taas, bababain dito, may pull box yan dito. Maglalagay tayo ng pull box, six by six or eight by eight na box, kahit P V C box. Pull box para papunta rin mga lods. So hilahin na, para may hilahan dito. Kasi dalawang bali na ito mga lods sa dalawa. Then magkakaroon ng bali yan doon, papunta rin isa, then dalawa, then paakyat tatlo. So magiging doon sa lugar na yan is tatlong bali yung mga lods, tatlo. So kung iduduktong natin ito, mahirapan na tayong ano, mahirapan na tayong magano dyan. So at least kahit paano, kahit iwan natin yan, meron tayong pull box, pwede natin lagyan ng wire yan. Ito, main, pwede natin lagyan ng wire. Papunta na yan doon sa ano mga lods. Pwede natin batakan ng mga ano to, pwede natin batakan yan ng guide wire hanggang dun sa lugar na yun, pagliko doon. Then pwede natin iwan yung wire na yun. Kung semento lang nila tong ano to, tong lugar na to. Basta may wire, malagyan natin ng wire. Ah, mga lodi, yung mga inabang natin na ano, ayan. Makita niyo yung pipe yan. Ayan yung pipe. So, nakalabas naman yung pipe. Yung taas niyan, nabulin na natin yung mga taas niyan, mga lods. Ayan. Dito ganun din. Ayan mga lodi. So makikita niyo yung ano, yung diskarte na ginagawa natin. So yung abang natin is ito mga lods. Ayan yung abang natin na diretso hanggang siguro hanggang dito yan mga lods. So pinutol na natin yan. Then kinat natin dito, nilagyan natin ng elbow. So dito na mapupunta yan. Saan ito? Bali one hundred ten para sa laundry to, sa washing to, sa washing. Dito yan sa lugar na yan, para sa washing. Then meron tayong abang na dalawang pipes dito. Makikita nyo, ayun, sa lugar na yan. Ayan mga lodi. Ayan, makita nyo may dalawang pipes dyan. Ayan. So yung pipe na yan ay para dito sa, ito kasi is sa countertop to. Maglalagay tayong countertop dito sana. Kaya lang lalakihan nila yung bintana nito mga lods. Lalakihan yan. So may dalawang pipes dyan. Yung countertop na yan is merong isa yan papunta dun sa likod nito mga lods. May outlet sa likod nito. So dito kinuha. Papunta ron. So tatabasin to. Matatabas ngayon ito mga lods. So yung pipes natin na dalawa dyan, makita nyo may dalawang ano dito, ito, yung pipes na yan. Yung pipe na yan mga lods, yung isa niyan is papunta dito, then yung isa is diretso ng galing ng panel. So yung galing ng panel, ibabali na natin yun, papunta dito sa ano, papunta dito sa outlet dito sa lugar na to, sa likod niya mga lods.
Dito, dito mga lods. So, ito yung bala ko na lalagyan kasi may guhit dito. So, nandyan yung ano, yung pipe niya nandyan sa loob yan. Dito ko balak ilalagay yung outlet. Dito sa likod na to mga lods. So, kung kukunin natin yung pipe na galing panel at ibabali natin papunta dito mga lods, irerekta na natin yun sa outlet. Yung ano na, irerekta na natin sa outlet. Then yung outlet na yun, tutuhugan natin papunta naman dito sa likod. Yan, dyan. Para doon sa countertop mga lods. Ayan mga lodi. So ganun na yung gagawin natin diskarte. So kung ano yung tapat, kung ano yung tapat nitong ano to, yung wall na to. Itong wall na yan mga lods. So halos na dito yung, yung wall na yan is na dito mga lods. So dito na rin natin itapat yung outlet para yung pipe, pag binutas natin yung pipe, diretso na dun sa wall nung countertop. Then ipaakyat sa taas. Ayan mga lods. So ganun na lang gagawin natin. Yung pipe na dalawa, ah, yung pipe dito na isa galing panel, i-bebend natin or lalagyan natin ng elbow papunta dito sa outlet na to. Then butasan natin yung, yung uh, utility box sa likod, papunta naman dun sa likod dito mga lods, para sa countertop. Para dito. Ayan mga lods, para dyan. Para diretso na yan dito sa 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 wall na yan. Countertop tong lugar na to mga lods. Ayan mga lodi. So ganun yung gagawin natin diskarte. So dediretso na lang yun sa pangalawang hollow blocks. Ito yung pangalawang hollow blocks. So magkakaroon ng outlet dito sa likod na to. Then yung pipe, tutuhog lang natin papunta dito sa lugar na to. Then balik dito sa taas. Then maglalagay tayo dito na ano, para sa countertop. Ayan, ganun lang mga lods. Yun lang yung diskarte na ano, na pwede natin gawin. Katulad nito, hindi pa naka-final, nagkaroon ng pagbabago. Ganun na lang gagawin natin diskarte mga lods. Switch. So dapat may abang niyang ano doon, ah, para butas. Ang switch dito sa pinto na to ay ah, dito sa lugar na to mga lods. Ayan, dito. So toilet. So back to back yung ano nito. Back to back din yung magiging utility box nito, back to back. Ay mga lodi, so yun na yung ano, yung sa ginagawa natin. Yung three-way natin is eto sa lugar na to, three-way na to mga lods. So bakit tatlong pipes yan mga lods? So ano kasi ito, bali uh, metal na ano, metal na utility box. Hindi natin mabutasan ng malaki dito sa lugar na to. Kaya lahat ng butas ginamit natin. Isang galing sa main to, galing sa main yan, uh, power. Nagdala tayo ng power dito kasi Three-way. Then nagdala tayo ng power kasi nagpapunta tayo sa lugar na yun. So makikita nyo may tatlo dito ito. Galing yan dun mga lods. So may switch doon. Then may ilaw yan papunta ron. So ito is ilalim ng hagdan yan. May ilaw doon sa hagdan yung lugar na yan. Galing dito sa ano to, sa utility dito. Itong isa, itong isang pipe, punta na naman yan doon mga lods. So makita nyo may pipe doon. Ayan. Ayan yung pipe. So yan, putol yan mga lods. Hanggang dyan lang yan. So duduktungan natin yung papunta naman doon sa lugar na yan para doon sa isang three-way naman sa taas ng hagdan. So isang switch doon, then isang switch dito. Then yung switch na yon, iaakyat natin yun doon sa taas para sa ilaw na mga lods. So yun yung diskarte na mas maganda, mas mabilis, mas madali mga lods. So ayun lang mga lods. So diskarte yan lang naman yung ano sa ganito. Diskarte yan lang yan. Itong dalawa ay para sa T V, uh, cable and internet. Galing dito sa room na to. Galing sa room na yan. Ayan mga lods. Ito, nalagyan na natin to. Ayan. Then, sa lugar na yun, may mga ano na yun. Dito sa mga wall is may mga box na yan. Nalagyan na natin ng box. Hindi ko pa sana lalagyan ng box kaya lang sayang yung ano, sayang yung yung galaw ng tao. Kaya nilagyan ko na rin. Ayan. May nakaabang na rin doon. Ay mga lods, puro mga abang na yan. Then dun sa ano, yun lang ang huwag natin kakalimutan yung mga magdadrop ng biga. Yung magko-cross ng biga mga lods. Tulad ng may switch doon. Kailangan magkakaroon ng pipes yan galing doon sa taas na yon papunta dito sa box na dito mga lods. Diyan. Kasi switch yan nung eto, itong lugar na to. So may isang ilaw dyan, may isang ilaw dito mga lods. So yun yung sinuswitch nung switch na yun. Para dito sa unit na to. Yun yung room mga lods. Maliit lang yung ano, maliit lang, isang room lang tong tong unit na to is isang room lang to. Makita nyo yung lugar na yun, room yon, C R yung lugar na yun. Then ito yung pinakang T V room, dito yung pinakang dining. So ganun lang ka ganun lang kaliit yung ano, yung space para dito sa unit ng mga lods. Ayan. So yun lang mga lodi. Binalikan lang natin itong lugar para lang ma-check kung ano na yung magi-, nagiging ano, magiging pwede natin gawin. Pero sa ngayon talaga is wala pa yung ano, hindi pa natin malalagyan to. So uwi na lang muna tayo, then check-check lang natin. After two days again, check-check natin after two days. So sa ngayon, is bumalik ako nito is after three days. So wala pa rin. Then i-check na lang ulit natin after two days ulit mga lods. So kasi baka lalahatin nila to. Baka paglatag nito ay lalahatin na yan. Makita nyo may mga forma na dito sa side na to, may forma dito sa side na to. So kaya baka latagan muna nila lahat. Then tsaka nila lalagyan ng mga rebar mga lods.
Kung kasi hindi kasi yung ano dito, hindi kasi yung ready mix. Hinahanapan pa ng truck na maliit kung sakaling meron. Kung kalahati lang yung bubuhusan nila is itong side lang muna na to. Ito side lang na muna na yan. Ay mga lodi. So ganyan lang naman yun, ano, yung preparation para sa mga ganitong para sa mga ganitong ano, uh, bago pa lang nag-uumpisa na ano, na construction para sa electrical works mga lods.